Para sa aking balitang showbiz, awa ang naramdaman ni Heart Evangelista sa mga nalunod na aso matapos na hindi makaalis ang mga ito sa pagkakatali nang rumagasa ang Bagyong Carina. Ito ang dahilan kaya't pinunta nito kasama ng iba pang mga misis ng mga senador na kabilang sa kanilang grupo na Senate Spouses Foundation, ang Philippine Animal Welfare Society o POST. Kasabay na nanawagan si Heart sa publiko, lalo na sa mga may kaya na sana itumulong sa pag-rescue sa mga fur babies kapag nasa panganib ang mga ito at sa pet owners na medyo kapos. Ayon sa aktres, walang dapat maiwan dahil ang mga hayop at mga tao ay pareho kapag may calamities. Sinabi pa nito sa kanyang post sa Instagram na blessed ang kanilang grupo sa pagkakaroon ng mga partner na nag-look after din sa kapakanan ng mga hayop sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga dog at cat food sa mga fur babies na naging homeless dahil sa bagyo. Nakiusap din si Heart na ikalat ang impormasyon na nangangailangan pa ang PAWS ng tulong para sa fur babies at pet owners na naging homeless dahil sa bagyo.